Ngayon ay pupunta tayo sa farm at mag-harvest tayo ng langka mga ka-frontyard. Titingnan natin kung pwede na. Tuga. Ito'y pupunta tayo sa Tagbilaran. Dadalhin natin bukas to mga ka-frontyard.
Ay saging to da isa ra napatag oy.
Nga naman, hilaw pa.
Dabong mo tong isa, gamay makadyo, hindi mo da.
Nadabong pa. O, ta. Ito, doon punta tayo sa farm. Tuga, diyan na mo ha. Tara, sama tayo mga ka-frontyard. <laughs> Ay! <laughs> Punta na tayo sa area three. Ha? Wa? Wa man mo gawas lagi. Di sila mo gawas na ako. Ah, buhok. Di man man wala man sa mukuan. Ma. Ma. Ma.
Yung mga niyog natin dito mga ka-frontyard, wala na. Walang bunga, hindi ma... Wala na oh. Kaya pag may mag-check-in sa Kubo Cottage natin, uh, hindi na tayo nag-o-offer ng uh, ng buko dahil uh, wala nang bunga ang mga niyog natin. Ito na yung langka natin mga ka-frontyard. Kulang pa. Meron isa, meron pa sa taas. Kuha awiran?
Oh.
Sige.
Ayo ra.
Sige.
Ah.
Ah. Up. Sige.
Kato dito may dako ka to.
Pwede naman niya kanugo na.
Pwede na na eh. Anong uban niya ti pamukuol may ladaan.
Oo. Diba?
Anong anong mga anong sa gilaran ng liga.
Hapit na mahinog mga ka-frontyard. Uh, hinarvest na lang natin. Uh, baka maunahan pa tayo. Mm, yan oh. Malapit na.
Wala ni mo pusto na ni. Sa. Ini buok.
Pila na? Kana hinog na jud na kay mura nagna
Tulo. Tulog buk pusto nun.
nakuha na, overripe na.
Oh, pisa. Ano?
Ah, dara mga mga, mga ka-frontyard yung sa taas oh, hindi nakita. Overripe na.
Ya pinaputos, pinaputos pa na haba or na po ano. Maitsa na sa ako de.
Maitsa man.
Bebe.
So ayan kuno na to tilawan kuno.
Hindi pa man. Napali mapili ito. Dada na na eh.
Hmm. Biniyak natin mga ka-frontyard. Testing. Matamis pa naman. Ba, dalhan naman na.
Hmm.
Nakuan to no?
Sayang. Paano bantay?
No. Ha?
Iya na nagtilok ko no pa ang pwedeng busy ito. Nangget.
Mahal na kayo. Tara, punta na tayo sa area one. Ma. Ma. Ay, pamakma.
Limoncito. Mga limoncito natin nahuhulog oh. Ang dami. Kulay dilaw tapos nahihilo. Nagigilo. Oy, Loy. <laughs> Pa okay ra gyapon, Loy. Ay, oh, kung gisubay kay basig hinog na ring nangka are. Lagi mo bong ano ning nangathulog man eh.
Init yun.
Sa init siguro.
Init na. Ay, dahang di kuha na ay mga sino.
Oo. Ay, limon no. Mga limon natin mga ka-frontier oh, nagkulay dilaw sa init siguro.
Pajas.
Meron din tayong suha.
Igo sa init.
May bunga yung suha natin, pero konti lang.
Dugay hinog ang suha na.
Ha?
Dugay na hinog.
Asa?
Suha ba?
Oh, dugay no? Pero wala sila kuan na ron na tunhok ka. Fruit, fruit fly. Ito maraming hmm. Hmm, lalagyan natin ng patubig. Mainit kasi. Dito tayo. Dati ay matalahib ang farm na ito mga ka-frontyard. Na kay pa, kuan? Sug ka ng uh, lighter.
Wa oy.
Sunugon ang suway tagsunog kaning atong lubi ba. Kay ma makawa mo ko nagkuan. Mamatay man ang beetle na bakukang.
Matay na
Lagi kuanan nga sunugon ako ni.
Ito ang ating langka mga ka-frontyard.
Hindi, may dapat.
Oh, sus, sayang. Tingnan nyo mga ka-frontyard, oh. Malaki. Ang laki ng ng langka, kaso lang naliki. Wala ko na bro. Kumpihoy. Why?
Wait, wait, kaso ning liki ini okay ni.
Ha?
Okay lang liki ni.
Ba't anong nangyari nito mga ka-frontyard?
Ang liki siya sa kadako o sa ni.
Nagliki.
Ang liki sa ano sa nagkatus ni.
Dako, liki oh.
Grabe pagkaliki ah.
Nalaka na?
Hmm.
Di na sobra dako siguro.
So di pa mo siya.
Bago pa niliki.
Di pa siya humot.
Di pa. Bago pa niliki, bagong bago pa nabiyak siya mga ka-frontyard oh. Sa sobrang laki ba? Oh, no? Yeah.
Okay.
Hari na to pa na siguro, dari lapit.
Okay. Mga twenty kilos ang pa ni.
Ah.
Eh. Pero na dagko ko niya.
Ito mga ka-frontyard, yung nangyari ng salangka natin.
Tulong na di kabuok.
Malaki.
Good.
Oh. Bago ako anal, paluagi do.
Ano po ito?
Malaki siya. Mula, ngayon lang oh, bago, bago lang nag uh, boom na biyak.
Dia style ani.
Hmm, grabe no. Laki pa naman, walang sira oh.
Gamay. Sako. Pakari niya na kay dako.
Sayang, bakit? Meron pang bunga mga ka-frontyard oh. Oh. May bunga pa dito. Putos. Ay, meron pang dalawa. Kanin duha na kabuk bulo.
Asa?
Oh, boss.
Ano, ah, mo diha pod.
Napod. Dako kayo mga ka-frontyard. So ngayon ay puntahan muna natin yung mga tanim kong kamuting kahoy. Kasi magtatatlong buwan na mahigit mga ka-frontyard. Tingnan natin kung gaano na sila kalaki ngayon. Ito na, ito na ang mga kamuting kahoy natin. Oh, malalaki na. Yan. Mga August, makaharvest na tayo mga ka-frontyard. Ito oh, malaki. Lalaki na mga ka-frontyard oh. Yung saging natin ay hindi maganda. Yung rambutan natin, ha, malapit nang mamunga to. Yan oh. Yan yung rambutan. So ngayon, Ito yung mga kamuting kahoy natin. Oh, lalaki na. Dami. Uh, maganda talaga mga ka-frontyard na nakapagtanim tayo noon. Kasi meron tayong hihintayin na ma-harvest. Kung hindi pa ako nagtanim ngayon, eh wala tayong hihintayin. So, di baling konti lang kita, basta meron. Ano? Lalaki na yung iba. Oh. So, sana may ulan. Tatyempo, titiyempo ang ulan nito para lalaki yung laman. Mm. Mm. Ngayon ay uwi na tayo. Pumunta lang tayo rito para mag-harvest ng langka. Update sa ating mga niyog dito mga ka-frontyard ay sinalakay ng mga beetle o bakukang. Yan o, sisira. Kaya ang paraan natin ngayon, ang gagawin nating paraan ay susubukan nating sunugin. Yan o. Sunugin natin yung puno. Oh, yan. Para mamatay yung bakukang. Tingnan natin kung epektibo. Ito, magsunog tayo ng dalawang puno na niyog na may ito. Sayang kung walang bakukang to, malalaki na sana. Kita nyo, oh. Yung mga beetle kasi no, kumukutkot ng kumukutkot, hindi nawawala. Yan oh, pati ito. Halos lahat ng niyog, niyog ko dito sa area, dito sa area one ay kinain. Sayang. Kaya ngayon ay papatayin natin. Susunugin natin mga ka-frontyard. Bago natin linisin ay bago natin sunugin ay linisin muna natin yung area niya para hindi kakalat yung apoy. Yung doon lang sa, yung dito lang sa puno. Yan. Para hindi rin siya mamamatay. Yan, susunugin natin yan. Ah. Mm. Yeah. Ayan. Pwede na.
Yarog di molupad ng kuan na lang. Ah, kaning bakukang.
Bakukang. Subukan natin mga ka-frontyard kung epektibo ang pamaraan na ito. Yan. Yung bakukang masupukit, tsaka mamatay, wala na, hindi na niya pupuntahan, hindi na siya, hindi na siya papasok.
Ala. Murag na dito yung kuan ay. Oh.
Ha?
Mo na yung gawas yun.
Oo.
Kuan siguro tabili.
Hindi lang. Tabili. Hindi. Ah, mugawas na yung mga... Okay.
Hmm. Tagak eh.
Kita nyo. Nakita nyo mga ka-frontier, oh. Daming buho, butas-butas, yan, oh. Ah.
Tingnan na dahil paghinlo si Roguan ng lubi.
Oh. Oh.
Di na ka magbira-bira pa ng ginit.
Wala na, oh. Kaya buhi, kaya po na siya. Oh. Ito yung sinubukan natin na paraan. Okay. Yan, bakukang. Ba, halos, uh, halos uh, hindi na makatubo dahil puro tusok, puro butas na ng bakukang mga ka-frontier. Uh, tingnan natin kung siya ba'y mamamatay o
Di kay isa ra si Rona. Oy, no gatis ha.
makarecover siya. Ha? Wala. Yun lang mga ka-frontier ang mga pangyayari ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pagpanood. Ingat po kayo lagi. God bless. Bye-bye.